Hi guys, di ako sa Kadiwa. Tapo. 35. 35 pesos po. 35 pesos lahat. Lahat po kasi, lahat for 80. Hi guys. Papaya. Ah. Senyorita. Saan? Papaya ya ang ni sana 2 kilo ano 2 kilo maam lang 1 and 1 lang oh oh sige kilo chips guys tag 5 tag 5 lang guys putito chips putito chips tag 5 tag 5 tag 5 na lang putito chips guys tag 5 tag 5 tag 5 na lang taksin ko na siya guys putito chips